Problema nyo din ba ang kupas na inner fairing sa inyong mga motor? Normal naman yan dahil sa katagalan naluluma talaga yung mga motor natin. Kaya kung minsan namumuti na yung kulay ng ating mga inner fairings. Pero guys, paano na lang kung sabihin ko sa inyo na pwede nating ibalik ang kulay itim na kulay niyan sa tulong ng Carglow Ceramic Plastic Coating. Gamit tong sponge, i-apply lang natin tong ceramic plastic coating. No? Bali ang plano ko, no, yung kalahating part lang muna yung lalagyan natin para mapagkumpara natin kung nagbago ba talaga yung kulay niya. So yan, magpatak lang kayo ng konti. Tansyahin nyo na lang, no, yung enough para makoveran talaga yung buong area na gusto nyong paitimin. Ayan, as you can see naman guys, sa unang pahid pa lang niya, eh, makikita naman natin na nangingitim na agad talaga siya. Uy, grabe ho. Talagang ano, totoo talaga. Nangitim talaga siya. Marahil yung iba guys sasabihin na para lang naman yung B S one na in-spray kaya nangitim yung kulay. Pero guys, kung sasalatin mo siya, wala kang makikita na kahit anong residue. Meaning, nanonood talaga yung ceramic coating nito sa loob ng ating plastic. Kaya kung makikita nyo, ibang-iba na talaga yung kulay niya. Ayan o guys, pag hinawakan mo siya, wala, wala ka namang mahahawakan na chemical, oh. Hindi siya basa. So, effective talaga, ano? So, kaya ang target ko, lagyan ko na lahat ng inner fairings ko.
Eto naman yung before and after shots ng mga inner fairings ko matapos ko siyang lagyan ng Carglow Ceramic Coating. And as you can see naman, kitang-kita naman yung pagbabago sa kanya. Naging matingkad at parang bago na ulit ang kulay niya.
Guys, I highly recommended talaga tong Carglow Plastic Ceramic Coating dahil siguradong babalik talaga ang kulay at kintab ng mga motor nyo. Andyan lang naman yan sa yellow basket sa baba.